Hello, hello sa lahat! Magandang araw at ito na naman tayo, another video na naman po tayo para sa aking mga halaman na yellow bell pepper. Ano ba ang gagawin natin ngayon? Ito po kasi yung napapansin ko sa aking yellow bell pepper, napakadaming dahon. So parang doon pumupunta lang yung mga nutrisyon sa mga dahon na to. Kaya itatry ko na, ano kaya kung tanggalan ko ng mga dahon, hindi na kailangan, parang ganun. Tinatanggalan ko siya, pero mostly na tinatanggal ko is yung nasa baba na part. Tapos yung sa itaas naman is yung mga may damage na at yung iba kasi medyo may mga peste. Yun na lang yung tinatanggal ko. Yung parang ang tamlay-tamlay, ganun. Para hindi siya nauubos lahat ng nutrisyon sa dahon na lang. Tapos kasi patapos na po kasi yan yung kanyang pamumunga. So sabi ko, ito lang yung gagawin ko muna tapos itatabi ko siya kasi itatry ko if magwo-work na hindi ko siya muna <laughs> papatayin. Parang ganun. Kasi gusto ko magkaroon siya ng second crop, yung pangalawang sibol ng mga bunga na naman. So itatry ko yon. Kasi meron akong ginagawang foliar fertilizer na nakita ko lang sa isang ano din, YouTube. Napakadaming dahon niya, <laughs> alam nyo. At nakita ko din sa isang gardener na puro din mga sili yung kanyang mga pananim. Pwede pala na yung mga sili is mamuhay ng ilang taon siya, up to 5 years kung tama yung inyong pag-aalaga. So ngayon yan yung itatry ko kasi dati pag medyo ilang months na nagha-harvest ako, pinapabayaan ko na kasi siya. Tapos inaatake na talaga ng peste. So yung ginagawa ko, yung pinapalitan ko na lang ng panibagong pananim. Kasi nga, hindi na siya namumunga, puno na siya ng peste kasi hinahayaan ko lang eh, pinapabayaan ko. So ngayon, dahil nandito siya sa roof deck namin, medyo kakonti lang yung mga peste. So itatry ko na bubuhayin ko sila ng ilang taon. Tingnan ho naman ninyo kung gaano siya kalago ay yung mga dahon. Hindi ko kasi alam kung pwede ba itong kainin. <laughs>